Eka! Oh my God!
Yay!
Wow!
Pangarap namin to!
Ano?
Ano?
Ay, nakakabuhay! Ano, di ba na? Na-stars na kami! Grabe!
Hoy, O A!
Kasama kami sa vlog ni Ate Ivana.
Hoy, ang O A!
Bro, bro, bro!
Yan yung trending na may...
Ito yung ano, yung...
Shit, para akong third wheel dito!
Mga bata dyan.
Ay, alam niya!
Shout out sa mga kabataan dyan. Manong ulam.
Parang malumanay ngayon eh.
Ba't naging sweet girl ka?
Oo nga. Ganda yung... <laughs>
Did you expect na maging big winner kayo?
Honestly, to, to hindi talaga. Wala talaga.
Ano?
Siyempre para lumaban din talaga ate. Pero nung bandang huli na, hindi na namin siya parang goal na talaga na manalo. Uh, enjoy na lang talaga namin yung experience, ganyan.
Ako pumasok naman talaga ako, ate, para mapakilala yung sarili ko. Kasi di ba nga dahil tahimik ako, ang daming nag-iisip na masungit ako, gano'n. So,
Did you guys feel na maraming nagmamahal sa inyo?
ako yung nag-start lang, te, nung second eviction, tas na-save ako ulit. Ah, may bumuboto pala sa akin, no?
May something.
Ako te, nung ano, nakareceive ako ng letter sa ate ko kasi parang sabi niya, ang dami daw nagmamahal and yung batang ako and tsaka yung matandang ako magiging proud sa akin. Ibig sabihin, may something akong minamahal ng mga tao ngayon. Hindi ko lang in-expect na ganito kalala. Na three sixty siya.
Mm, yun, yun hindi na, yun yun hindi namin, ano, nagganto
Oo.
I think yung maganda rin sa P B B, it's because yun talaga kayo.
karami.
Hmm, nakikita.
So, kung nababash kayo dati, yung mga misconceptions and all, pag nakita kayo talaga sa bahay, hindi nyo talaga matatago kung sino kayo eh.
Hmm, totoo yun, ate.
So, kung ano nakita mo kabutihan nilang dalawa, yun talaga. Kasi hindi mo mapepeke yun.
Pabaliw kapag meron kang wall na ginagamit para makita ng iba.
Wall. Yes, akala ko kasi Brent may wall. Yun pala, yun talaga siya. Tahimik. Tsaka, ano siya, introvert.
Mm.
Mm, sobrang introvert ko talaga.
Cheers! Ito yung with bacon, ate. Ate, titikman mo din to.
Ah, ah, go.
One. Ay, wait.
Sabay!
Hindi, hindi, hindi.
Tingnan na natin ito na. Sarap po.
Cheers!
Cheers!
Wala kaya ng bibig to ah.
Mm.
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 Mm. Mm.
Mm!
Mm. Mm.
Sarap. Parang siyang buko na,
Dragon fruit.
Mm.
di ba? Parang siyang buko.
Gata.
Di ba? Ay, <laughs> masaya ko. <laughs>
Where do you see yourselves in five years from now?
Before coming inside the P B B house, ang five years ko is mag-settle na ako sa U S, uuwi na ako. Ganun ang plan ko. Pag hindi nag-work tong P B B, wala na akong plan B, plan C, plan anything. Kailangan ko na umuwi. Tapos na ako.
Pag artista, what's your genre?
Gusto ko din rom-com, ate.
Siyempre,
Rom.
Horror din, horror.
Horror!
pangarap ko horror.
Horror para madali na kay Brent. Ay, <laughs> mumu siya.
Meron sa sama na ugali, no, te, no?
<laughs> Ate, oh, free taste, oh.
Uy, kumukot ka!
Hindi, binigay sa akin.
Babayaran!
Binigay sa akin.
We, binigay mo sa kanya?
<laughs> Tumawa na.
Pasubo ka din ako, kuya. Kano yan?
Buraot naman ito. Big winner na, buraot pa rin.
Three days.
What made you decide na parang idodonate ko yung prize?
If papalarin talaga ako, tapos mananalo talaga kami ni Brent sa loob ng bahay, ang nasa isip ko talaga noon, idodonate ko na lang. Ever since talaga yun yung ano ko.
Grabe po, sulat. Pero ever since, even yung vlog, yun na talaga eh, you give half to charity.
Yeah, sixty percent. sixty percent.
Titas forty sa'yo.
Yeah.
Sige nga, patry nga rin ako.
Wala. Eh. <laughs>
Eh!